Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nagkausap na nga sina Apo Berta at itong si Lucy at gagawa na nga sila ng paraan kung papaano ba nila maibabalik ang kanilang mga kaluluwa sa kanya-kanyang mga katawan. Naisip nga ni Lucy na baka etong libro ng kanyang tito ang siyang may dahilan kung kaya't nalaman ni Farah ang uh, paraan kung paano sila magkakapalit ng kaluluwa. Kinausap naman niya itong si Belen at sinabi na kapag hindi daw ito naagapan ay maaaring magstay na sila forever dito nga sa kanilang mga katawan. Subalit alam naman natin na hindi ito tutulungan ni Belen dahil uh, pabor naman sa kanila ang sitwasyon na ito. Habang ito namang si Darius sa Apo Berta ay nasa isang restaurant. Tinawagan nga ito ni Darius dahil alam niya nakagustuhan ng kanyang mamita na makita ito nga si Apo Berta. Subalit ikinagulat ni Darius na nagtanong nga si Apo Berta kung may nakikita ito nga o napapansin na pagbabago sa kanyang asawa dahil alam naman natin na malakas ng kutob ni Darius na may hindi tama na nangyayari dito nga kay Lucy. Yan ang mga dapat nating subaybayan at pakaabangan dito nga lang sa Stolen Life.